Bago tayo manalangin, nais kong ibahagi sa iyo ang isang maikling mensahe ng pag-asa at inspirasyon. Pagkatapos nito, sama-sama tayong dudulog sa Panginoon sa panalangin. Bilang mga magulang, walang araw na lumilipas na hindi natin iniisip ang kaligtasan at kinabukasan ng ating mga anak. Minsan, napupuno tayo ng takot at pangamba, lalo na sa mundong puno ng panganib at tukso. Ngunit huwag tayong matakot, sapagkat ang Diyos ay kasama natin. Kaya't sa halip na mabahala, ipagkatiwala natin sila sa Diyos, sapagkat Siya ang kanilang tunay na tagapagtanggol. Sinabi sa Mateo chapter eighteen verse ten, "Ingatan ninyo na huwag hamakin ang isa sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo, ang kanilang mga anghel sa langit ay laging nasa harapan ng aking Ama na nasa langit." Ang Diyos ay nagpadala ng kanyang mga anghel upang bantayan ang ating mga anak. Ibig sabihin, hindi lamang tayong mga magulang ang magbabantay sa kanila. Sa bawat hakbang na kanilang tinatahak, sa paaralan, sa kalsada, o sa anumang lugar, may mga anghel na iingatan sila. Minsan, bilang mga magulang, hindi natin mapipigilan ang mag-alala. Ano kaya ang mangyayari sa kanila habang wala tayo? Ligtas kaya sila sa mga panganib ng mundo? Ngunit, sa halip na matakot, piliin nating magtiwala sa pangako ng Diyos. Ang kanyang mga anghel ay hindi natutulog, hindi napapagod, at laging handang ipagtanggol ang ating mga anak mula sa anumang kapahamakan. At kapag nararamdaman mong hindi mo kayang protektahan sila sa lahat ng oras, alalahanin mo ito. Ang Diyos ang kanilang tagapagtanggol. Siya mismo ang nagbigay ng katiyakan na ang kanilang mga anghel ay laging nasa harapan niya. Ipagkatiwala mo sila sa Kanya. Kung kaya't sa bawat umaga, ipanalangin mo sila. Sabihin mo, "Panginoon, inilalagak ko sa iyo ang aking mga anak. Protektahan mo sila sa lahat ng oras." Ipinaaalala sa atin ng Diyos sa Isaiah chapter fifty-four, verse thirteen. At lahat ng iyong mga anak ay tuturuan ng Panginoon, at ang kapayapaan ng iyong mga anak ay magiging dakila. Isa sa pinakamalaking pangarap natin bilang magulang ay ang makita ang ating mga anak lumaki sa tamang landas. May pananampalataya, may takot sa Diyos, at may direksyon sa buhay. Ngunit sa mundong puno ng ingay at tukso, paano natin masisiguro na hindi sila maliligaw?
Ang sagot ay nasa pangakong ito ng Diyos. Siya mismo ang nagsabing, Siya ang magtuturo sa ating mga anak. Hindi lang tayo ang gumagabay sa kanila. Ang Diyos mismo ang nagtuturo ng tama at mali, ng karunungan at pag-ibig, ng kabutihan at pananampalataya. Kapag ang Diyos ang nagtuturo, hindi lang kaalaman ang kanilang matatanggap, kundi kapayapaan din. Hindi lang karunungan ang kanilang matatanggap, kundi katiyakang sila'y nasa tamang landas. Ang tunay na edukasyon ay hindi lamang nakukuha sa paaralan, kundi sa patuloy na paggabay ng Diyos sa kanilang puso. Kaya sa halip na mabahala, ipagkatiwala mo ang kanilang kinabukasan sa Diyos. Manalangin ka, Panginoon, Ikaw ang tunay na guro ng aking mga anak. Turuan mo sila ayon sa iyong kalooban upang magkaroon sila ng kapayapaan sa kanilang puso. Sinabi sa ikalawang Tesalonica chapter three verse three, Ngunit tapat ang Panginoon. Siya ang magpapatibay sa inyo at mag-iingat sa inyo laban sa masama. Bilang mga magulang, gusto nating protektahan ang ating mga anak mula sa lahat ng panganib, mula sa masasamang tao, masasamang impluwensya, at kahit sa kanilang sariling maling desisyon. Ngunit hindi natin sila kayang bantayan sa bawat oras. Hindi natin kayang kontrolin ang lahat ng nangyayari sa kanilang buhay. Ngunit katiyakan na magbibigay sa atin ng kapayapaan. Ang Panginoon ay tapat. Siya ang tunay na tagapagtanggol ng ating mga anak. Hindi siya kailanman nabibigo, hindi siya nagkukulang, at hindi siya nagsasawang ingatan sila. Kapag ang ating mga anak ay nahaharap sa mga pagsubok, sa mga tukso ng mundo, sa maling impluwensya, o sa panganib ng kasamaan, ang Diyos ang magiging lakas nila. Siya ang magpapalakas sa kanila upang manindigan sa tama. Siya ang magbibigay ng kalakasan sa kanilang puso upang lumaban sa anumang masama. Sa Panginoon mo sila ipagkatiwala, sapagkat Siya ang Diyos na kailanman ay hindi mabibigo sa kanyang mga pangako. Ngayon, taimtim tayong manalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. O mahal na Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon na may pusong puno ng pagmamahal at pag-aalala para sa aking mga anak. Alam kong hindi ko sila kayang protektahan sa lahat ng oras, ngunit ikaw, O Diyos, ang kanilang tunay na tagapag-ingat. Kaya't ipinagkakatiwala ko sila sa iyong mapagpalang kamay.
Salamat sa iyong pangako na may mga anghel kang nagbabantay sa kanila. Hindi sila kailanman nag-iisa, sapagkat mayroon kang inilagay na tagapag-alaga upang sila'y gabayan at ipagtanggol. Sa bawat hakbang nilang tinatahak, sa paaralan man o sa lansangan, sa bahay man o sa malalayong lugar, naniniwala ako na hindi mo sila pababayaan. Tulungan mo akong huwag matakot, kundi magtiwala na ang iyong proteksyon ay sapat para sa kanila. Panginoon, hinihiling ko rin na ikaw mismo ang maging guro ng aking mga anak gaya ng iyong pangako. Maraming aral ang mundo na maaaring humila sa kanila palayo sa iyong katotohanan. Ngunit nananalig ako na ikaw ang magtuturo sa kanila ng tamang landas. Ipunla mo sa kanilang puso ang iyong mga salita upang sa bawat desisyon nila, piliin nila ang mabuti. Naway lumaki sila na may takot at pagmamahal sa iyo at magkaroon ng kapayapaang nagmumula sa iyong presensya. Sa mundong ito na puno ng tukso at panganib, Panginoon, nananalig ako sa iyong pangako sa ikalawang Tesalonika, chapter three verse three na ikaw mismo ang mag-iingat sa kanila laban sa masama. Alam kong maraming masasamang impluwensya sa kanilang paligid, mga maling kaisipan, masasamang kaibigan, at mga pagsubok na maaaring humila sa kanila palayo sa iyong kalooban. Ngunit naniniwala ako, O Diyos, na hindi mo hahayaan ang kaaway na magtagumpay sa kanilang buhay. Ikaw ang kanilang tanggulan, ang kanilang proteksyon, ang kanilang sandigan sa bawat laban. Panginoon, hinihiling ko na punuin mo ang kanilang puso ng iyong espiritu. Bigyan mo sila ng karunungan upang malaman ang tama sa mali. Palakasin mo sila upang matutong lumaban sa mga tukso. At higit sa lahat, turuan mo silang lumapit sa iyo sa bawat pagsubok na kanilang haharapin. Itinataas ko ang aking mga anak sa iyo. Sa bawat paglabas nila sa aming tahanan, samahan mo sila. Sa bawat pagsubok na kanilang haharapin, bigyan mo sila ng lakas ng loob. At sa bawat desisyong kanilang gagawin, patnubayan mo sila upang manatili silang lumalakad sa iyong liwanag. Salamat, O Diyos, dahil alam kong hawak mo sila sa iyong mga kamay. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at pangangalaga. Hindi ako matatakot para sa kanilang kinabukasan, sapagkat ikaw ang Diyos na kailanman ay hindi nagkukulang.
Sa pangalan ni Jesus, aking itinataas ang panalangin ito. Amen. Kung ang panalangin na ito ay humaplos sa iyong puso, mangyaring i-type ang Amen bilang tanda ng iyong pananampalataya. Naway ang bawat biyayang dala ng panalangin na ito ay sumaiyo sa pangalan ni Jesus. At kung kailangan mo ng espesyal na panalangin, huwag mag-atubiling ipaalam sa amin sa mga komento. Ikinalulugod naming ipagdasal ka. Naway ang biyaya at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumaiyo palagi.